Hindi napigilan ng aktres na si Awra Briguela ang kanyang saloobin ukol sa mga netizen na pumuri sa pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa nakaraang Senate Blue Ribbon Committee hearing tungkol sa extrajudicial killings. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Awra ang isang mensahe mula kay Phil Posas na nagsasabing hindi sila kabilang sa henerasyong pumupuri sa mga taong nagmamalaking mamamatay tao. Sa pagdinig, inamin ni Duterte na hinihimok niya ang mga pulis na hayaan ang mga masamang elemento na ipagtanggol ang kanilang sarili upang magkaroon ng dahilan ang mga ito na mapatay sila. "Hindi tayo henerasyong pumupuri ng mamamatay tao," ang bahagi ng post ni Awra. Tulad ng inaasahan, ang pahayag ni Awra ay nakatanggap ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. May mga sumuporta sa kanya, ngunit mayroon ding mga hindi sang-ayon at nagpahayag ng kanilang opinyon ukol sa kanyang mga nakaraang kontrobersya. Kabilang sa mga bumatikos ay si Sasraj Ando Sasot na nagpaalala kay Awra sa insidente kung saan siya ay nagdulot ng kaguluhan sa isang bar sa Poblacion. Ipinahayag niya na sa kabila ng pagbatikos ni Awra sa mga tao, tila may mga isyu rin siyang dapat harapin sa kanyang nakaraan. Aniya, "Hindi kayo ang henerasyong pumupuri sa mga tumetegi ng drug pusher, kayo ang henerasyong nagpapahubad ng lalaki sa isang bar sa Poblacion at nakipagbugbugan dahil hindi pinagbigyan ang kamanyakan niyo," ang naging sagot ni Sas kay Awra. Sa mga komento, makikita ang iba't ibang opinyon. May mga nagbigay ng suporta kay Awra, na nagsasabing tama lamang na igiit ang kanilang posisyon laban sa karahasan at hindi pag-aproba sa mga gawaing labag sa batas. Sinasalamin nito ang mas malawak na diskurso sa lipunan tungkol sa paggalang sa buhay at karapatang pantao. Ngunit hindi rin maikakaila na ang mga puna at mga nakaraang isyu ni Awra ay nagbigay diin sa masalimuot na kalagayan ng mga personalidad sa showbiz na may mga pananaw na labas sa norm. Ang mga pahayag ng mga kilalang tao tulad ni Awra ay kadalasang nauugnay sa kanilang mga personal na karanasan at mga kontrobersyal na insidente, na nagiging dahilan upang mas lalong maging mapanuri ang publiko. Dahil dito, ang pahayag ni Awra ay nagbigay diin sa isyu ng pamumuno at ang responsibilidad ng mga tao, lalo na ng mga nakapwesto, na kumilos ng naaayon sa mga prinsipyo ng katarungan at paggalang sa buhay. Ang kanyang tinig ay isa sa mga nagsusulong ng pagbabagong anyo sa pananaw ng mga tao patungkol sa karapatan at dignidad ng bawat isa. Sa huli, ang pagkakaroon ng debate at palitan ng opinyon sa mga isyung ito ay mahalaga upang maipakita ang mga pananaw ng iba't ibang sektor ng lipunan. Ang mga ganitong usapin ay nagsisilbing panggising sa mga tao upang maging mas mapanuri at maging aktibong kalahok sa paghubog ng kanilang komunidad at bansa. Ang tinig ni Awra, kahit pa ito ay may kalakip na kritisismo, ay patunay na ang kabataan ay may mga pananaw at boses na dapat pahalagahan at pakinggan.